Buwan at Cancer. Ang buwan sa Cancer ay naglalayong alagaan at alagaan. Ang mga katutubo ay malamang na masiyahan sa pag-aalaga ng mga alagang hayop at mga batang halaman. Ang mga katutubo ay napakasensitibo, madaling nakakaintindi sa mga mood at damdamin ng iba. Ito ay isang magandang posisyon para sa mga karerang nakatuon sa serbisyo, tulad ng pagpapayo, nursing, at mga restauran. Ang mga katutubo ay malamang na medyo emosyonal at may natural na pakiramdam ng kung ano ang nakalulugod, ngunit maaari silang lumipat mula sa mataas hanggang sa mababang sa isang araw oras. Ang pag-aaral na panatilihin ang iyong pagkakaisa ay maaaring maging isang panghabang buhay na pagsisikap. Ang mga katutubo ng Cancer Moon ay umunlad kapag tinuruan ang disiplina sa sarili na may matinding pagmamahal. Pagpapatibay ng mga positibong gawi sa pang-araw-araw na buhay, tulad ng magandang gawi sa pagkain, pagpapanatiling malinis sa mga silid, at paggising sa oras. Tinutulungan din silang matutong kontrolin ang kanilang panloob na mundo ng mga damdamin. Ang Cancer ay maaaring maging sobrang proteksyon o binabantayan, ngunit sa pangkalahatan ay mahusay sila sa pag-aalaga at paglikha ng tahanan.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman pag-ibig ay darating akin.
Kaya, kung may tanong tungkol sa problema, makipag-usap sa aming may karanasang psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo anim na daan at pitumput pito Absolutely Psychic dot com.
Na-amazed ako. Kaagad, nalaman niyang kamakailan lang akong lumipat.
Wow, namangha ako. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Ako ay lubos na nagpapasalamat na nagkaroon ng pagbabasa sa kanya.
Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo anim na daan at pitumput pito o bisitahin ang Absolutely Psychic dot com para sa pribadong pagbabasa. Maraming salamat sa ah, tuning in. Inaanyayahan ka naming bisitahin ang aming website sa absolutely psychic dot com kung saan makakakuha ka ng mga libreng horoskop, libreng gabi ng pagbabasa, at marami pang iba. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tawagan ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo anim na daan at pitumput pito sa halagang siyam na siyam cents kada minuto. Muli, ang numerong iyon ay isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo anim na daan at pitumput pito.